Umabot sa 62 magsasaka ng mais mula sa mga bayan ng Quezon at Santa Maria, Isabela ang matagumpay na nakapagtapos ng 3 araw na pagsasanay ukol sa corn-based product development.
Ayon kay Training Center Director Clarise Alaska, layunin ng programa na mapalawak ang kaalaman at kasanayan ng mga kalahok sa paggawa ng mga value-added na produkto mula sa mais. Binibigyang diin sa pagsasanay ang mga makabagong pamamaraan sa product development upang mapataas ang kalidad at halaga ng mga produktong mais. Pinakita rin sa pagsasanay ang iba't ibang paraan ng pagproseso at paglikha ng mga produktong mais tulad ng corn-based snacks, pastries at iba pang non-food items. Siniguro naman ng mga tagapagsanay na ang mga kalahok ay may sapat na kaalaman at kagamitan para simulan ang kanilang sariling produkto sa kani-kanilang lugar. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng adbokasiya ng DA Agricultural Training Institute Region 2 na palakasin ang kabuhayan ng mga magsasaka sa pamamagitan ng value adding at product diversification, lalo na't pangunahing produkto ng Isabela ang mais.
Para sa IFM News, ako si Idol Show Gagarin, Idol!